Pahakot pasakay yon. Kailangan mo ba ng truckdriver o helper sa paglilipat ng inyong bahay? PM lang po kayo sa page na Pahakot Pasakay. At ito nga, meron nga tayong iba. Meron tayong isang client ngayong araw at nakapagpa-schedule siya ahead before na. At medyo madami at napakabibigat ng mga gamit nila, ma'am. Dahil yung mga cabinet para siksik na siksik, yung
Pagod kagad si Patrick, sa bagay na.
mga box siksik na siksik.
Para ka lang naglaro niyan.
Pero ayun nga, kaya naman ng mga taga buhat natin. Pero nga, ang medyo maging problema dyan eh up and down yung mga pinagkukuhanan at up and down din yung mga pinagdalhan.
Di ba, yan.
Kaya medyo nakakapagod talaga at talagang syempre sumabay pa yung sobrang init.
Okay na, okay. Di ba
Buti itong dalawa nito eh ganado kahit paano sa pagbubuhat. At yan, syempre isang mabilisang kargahan lang yan. Talagang pinipilit natin na mapagkasya, mas marami maikarga sa bawat biyahe para kahit papano wag na ngang mag-extend o magpabalik-balik. At gusto nga natin eh matapos tayo kagad at isang mabilis ang biyahe to. At ito na nga, magbababa na kami dahil ayaw na namin ito patagalin dahil nga medyo mainit ang pagbababa namin dyan. At syempre ang pagdadalan niya niyan eh doon pa sa second floor na medyo may kakitiran ng daan. At meron pa silang mamaya doon sa bandang dulo, meron silang papag na napakabigat at napakalaki. Eh medyo sa mga ganung bagay na kami pa magtataas, hindi kasi namin minsan nakakalkula yon sa rate ng mga tagahakot. Kasi nga po, ang hakot pasakay lang eh hahakutin lang namin. Kunyari naka-impake na lahat yan, hahakutin namin at ibababa lang namin doon sa pagdadalan. Pero yung minsan niya, katulad nito, kasi nahiya na rin ako sa client natin na kilala rin, may kilala, both nakilala niya at kilala ko yung isang tao na nabanggit niya, eh para kahit konsuelo na lang, eh tinulungan na lang din natin. Pero karaniwan yun, hindi na kami yung halos dapat magtataas ng lahat ng gamit at ibababa lang namin. Pero depende yun sa pag-uusapan. Ito kasi hindi na elaborate sa amin na meron pa palang second floor na pagdadalan. At napakabibigat kasi at meron madami-dami rin yung mga gamit na talagang ikinarga dyan. At nakadalawang hakot nga tayo. At ito, nagsasakay na tayo sa pangalawang hakot. Nakita mo, ito yung nagpahirap sa amin. Kaya nakakaubos ng lakas. Kasi nga, syempre yung bawat hagdanan, hindi mo rin tansyado kung paano mo ipapasok yun, yung ganong kalaking kama at mabigat na, tas ganong pakalaking kama, Eh, talagang mahihirapan kang isipan kung paano siya papapasukin dahil kada buhat mo ron, kada pag-attempt mo na ipasok, itaas, eh nakakaubos ng enerhiya, ng lakas kasi nga mabigat. Tapos syempre may kanya-kanya silang argumento, oh ganito gawin nyo, ganyan ang gawin nyo, oh itaas nyo, ibaba nyo, oh ipasok nyo, itigilid nyo. Eh syempre kahit papaano nga nakakadagdag yun ng pagod. At kami nga eh tagahakot at ano lang, pero hindi kami taga-ayos ng bahay. Kumbaga, eh, syempre ibababa namin yan, kayo na po bahala mag-aayos sa gusto nyong ayusin. Pero yung lahat, eh, yun naman. At saludo naman ako kila ma'am dahil kahit papaano naman eh hindi naman din bossy na mag-utos, oh, dalhin nyo rito, dalhin nyo dyan. At kami nga eh medyo gusto nga na namin matapos din kaagad. At may pupuntahan dapat ako pero hindi na ako nakaabot dahil nga tinanghali na kami niyan dahil sa sobrang dami at mabibigat talaga, mabibigat. Yung kumbaga ikaw nagbubuhat, kahit sabihin mong malaki katawan mo, talaga mapapagod ka din. At ito pa nga, ayun pa yung ilan sample dyan.
Diretso nyo na.
Basta marami, hindi ko na masyadong binidyohan yun sa loob kasi nga, eh, syempre, nakakahiya na rin kila ma'am na pagbibidyo-video pa tayo. At ito naman, syempre, pinagpapasalamat natin. Pina-food trip tayo nila ma'am ng lunch natin dahil inabot na kami ng 1 dyan at natapos kami ng 1:45. At kahit papano naman eh, nairaos namin ang buong isang client natin ito. Ayun, sa mga magpapahakot dyan, remind ko lang po, send lang po kayo ng lahat ng picture ng lahat ng papahakot para kahit papaano makita po namin at matansya po namin kung kasya ng isang hakotan at para masabi po namin sa inyo na tamang price namin.
Yun na lang mga sama natin, pauwi na tayo. Si Patrick at saka si Re. Ala, hindi kasama si Cholo eh.
Ayun lang, sumainyo kapayapaan, peace be with you. God bless.
Lalo na kung ano yung panakita ng mga bading dun.
Beejam Lights and Sounds, pasok sa budget mo sa lahat ng klaseng okasyon gaya ng birthday, kasal, binyag, at kahit ano pang okasyon. At yun, meron po tayong full band, sequencer, acoustic band, at kahit ano mang setup para sa inyong mga okasyon. PM lang po kayo sa aming page na Beejam Lights and Sounds pag kailangan nyo ng banda at kahit ano nga pong maitutulong namin sa inyo sa inyong okasyon. At kahit anong setup po, pwede po tayong mapag-usapan natin kung ano yung naaangkop sa inyong event. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow syempre sa Beejam Lights and Sounds at patuloy na nag-hire sa amin. Sumainyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.